Take, take. One, two, three, take. Action.
Magandang hapon po sa inyo lahat. Nagbabalik na naman po ang Mapanglait. Nandito po tayo ngayon sa Apalit, Pampanga sa kabukiran ng mga Eugenio family. Ito po ang tinatawag na patubig na nagpupunta sa mga palay. Susubukan po ng inyong Kuya Kim na tikman ang tubig na ito kung ano po ang lasa. Kapamilya, maasim po pala ang tubig sa patubig. Tara po, punta po tayo dito sa kabukiran. Dito naman po tayo sa palayan kung ano ang makikita. Iba't ibang uri ng halaman dito sa kabukiran. Kapamilya, sumunod tayo. <laughs> Masakit. <laughs> Kapamilya, masakit po pala ma maplakda dito. Susubukan po natin bumaba kung ano ang lasa ng palay pag hindi pa siya hinog. So, titikman po natin ang palay. Ito po ang tinatawag na palay o ang laon wagwag. Nabebenta po ito ng thirty-five pataas kada kilo. Titikman po natin pag meron pa po siyang balat. Peh! Medyo mapait kapamilya. Pero yan po ay masarap na pag siya po ay nahinog na. Ito po ang palay o sa scientific name na palayesis o tinatawag na palayas sa Bisaya. Mga kapamilya, ito po ang kinakain na hilaw ng mga sinaunang Griego sa panahon ng Kabukiran nineteen fifty-nine, noong panahon po ni Presidente Carlos P. Garcia. Ito po ang kabukiran. Matatanaw po natin doon ang San Fernando, Pampanga, kung saan nandoroon ang S M San Fernando. Yan po, yung tunay po na yan ang ating natatanaw ay paggawa po ni Senador Manny Villar na nababalita po natin ay kinamkam niya ang iba pang pondo ng project ng C five. Pero hindi po yan ang C five. Ang C five po, yan po ang C four. Kasi kapatid po yan ng C two. Kung sino ang nagmamayari ng C two ay C. Kapamilya, tara, akyat na tayo. Kapamilya, ito po yung tin ito po yung tinatawag na <laughs> Teka, may nambabat na mangga kapamilya. Putang ina nyo. Teka lang, bawal magmura sa telebisyon. Kapamilya, ito po yung tinatawag na pilapil o daanan ng mga magsasaka. Noong unang panahon dito po nagtatago ang mga sinauna nating mga ninuno. Tulad ng ating mga lolo, medyo makati po siya pero sa sobra pong higpit ng giyera noon, dito po sila nagtatago sa lugar na ito. Tingnan niyo po kapamilya, medyo makati po. Pero dito po sila tumitira, dito po sila naliligo, dito po sila kumakain. Ayan po, nakikita po natin ngayon. Medyo pinapawisan na ang inyong Kuya Kim. Pero, teka lang, wala na akong masabi kapamilya. Oh, ito po, lalakad muna po tayo dito. Tingnan po natin mabuti ang aking dinadaanan. Ito po yung tinatawag muli po, ito po yung tinatawag na pilapil. O sa salitang English ay pilapil.
Dahil dito po mararama o yung feel. Yung pila po ay tinatawag na pila o diretso. At yung feel ay feelings. Kaya tinawag itong pilapil. Madadama nyo sa pila na ito na diretso ang inyong mararamdaman. First time ko po dito, pamilya, titikman po natin yung dahon ng palay. Medyo matamis po kapamilya. Napakasarap pong kainin. Kaya po yan po yung tinatawag, ginagawa rin pong asukal o yung maskubado, ang pinakamahal na asukal sa buong Pilipinas. Muli po, magbabalik po ang inyong programa. Mapaglingkod, mapagbatyag, mapangahas, mapanglait. Ito po ang inyong Kuya Kim, nagsasabing, guess ko agad!